So guys, habang naghintay sa Bunker Barge, alas 11 na, tanghalian na. So kain muna tayo. Okay. Dito lang ako kumakain kasi pag doon ako sa baba, baka may tawag sa Bunker Barge. So wala makarinig. So kailangan laging may naka-standby dito sa tawag. So kain na tayo. Ang ulam ko ay cabbage, gulay, isdang diwit, itlog. Ito lang kinuha ko, tanghalian. So, hindi na ako kumakain yung ibang ulam doon na karne-karne. Prepare ako dito sa isda, gulay. Okay, standby na rin yung tsaa ko, ng Lipton tea, na green tea. Pagkatapos ng lunch, ito na sa ang inumin ko. So, itong Lipton tea. Good for health daw yan. Okay. Okay. Sundin na natin sila dahil sila nakaalam eh, no? Para magkaroon din tayo ng good health. No?
Thanks for watching. Terima kasih.